Apokalipsis twenty-one tres,
At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa luklukan na nagsasabi, "Narito, ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao, at siya'y mananahan sa kanila, at sila'y magiging mga bayan niya, at ang Diyos din ay siya sa kanila at magiging Diyos nila."
Ayun. Prophet.
Tao pa rin tayo doon eh.
Pero wala nang katawan. Inalis na eh. Doon sa eight twenty-three ng Roma, aalisin niya ang ating katawan. Aalisin niya doon. Yun ang pagkukupkup eh. Yun ang final act of adopting us. God will adopt us finally because it is our predestination. The predestination of humanity is to be adopted by God to dwell with Him in eternity. That is our predestination.
Uno singko ng Efeso. Na tayo'y itinalaga niya ng una pa sa pagkukupkop.
Mali ang salin sa Tagalog, hindi pagkukupkop. Sa, sa dapat sa pag-aampon. Humanap tayo ng tra- tra- traduksyon sa Tagalog na tama.
Sambayanang Pilipino, itinalaga niya tayong ampunin mula sa kawalang hanggan.
Salamat sa Diyos.